So ayan guys, good morning. Tayo po ay maggagamas ngayon. Ang oras po natin ay 6:20. So tara po, ano po tayo dito, maggambol tayo guys nitong pipino. Kasi kahapon di ko natapos, ayan lang. So gambol tayo dito sa pipino guys. Dagdagan lang natin yung lupa. Maad ang lupa, yung ano, yung puno ng halaman o yung tinanim mo. Ganun lang guys. Laking tulong po yan sa pag yan. Para mabuhay siya. Ayan, pipino, ginambulan na. Ito po ang ano ko ngayon.
Tingnan nyo guys itong rambutan. Yan, ito po ay budding. Hindi sa seedling. Yan. Daming bunga. Ayan o. Tara. Ayan guys. Ayan yung bunga. Nung namulaklak po ito ano, mga isang buwan na. Ito yung bayabas guys, ang daming bunga. Yan, mga bunga niyan dami. Kasi pag mamunga, may maliit pa lang yan. So yan guys, punta tayo sa kabilang lote. Bisitahin natin yung ano natin, isang puno ng ano doon, rambutan. Ito po yung kalamansi. Ayun, may mga bunga na malalaki. Daming bunga. Ayun oh. So guys, ito lininisan ko kahapon. Ayan. Saan punta ang magandang binibini? <laughs> Lalakad-lakad. Wala, napasama ka sa vlog ko. Ayan guys, nandito tayo sa kabilang lote. Ito po. Ayan guys, to. Ayan. Ito na po yung isang puno ng rambutan. Ayan, ang dami rin bunga. Hutok sa bunga, mga guys. Ayan. Ayan guys, oh. Grabing bunga, ang dami. Ayan. Ayan, adoran din po ito, budding mga guys, kasi maliit. Ayan, hindi siya seedling. Kasi pag seedling po siya, matangkad. Mataas mamunga, saka yung sanga niya mataas. So, ayan po. Ayan. Daming bunga na po. Hutok na oh. Bubot pa lang pero hutok na. Ayan. Ito naman guys yung oh, guyabano. May isang ng bunga. Maraming bulaklak na natubo. Ayan po.
Ayun, may bunga na rin. Daming bunga rin pala. So guys, ito yung lilinisan ko. Hindi ko pa tapos kasi ang lilinisan ko hanggang dyan, hanggang doon. Hanggang doon lang sa may gabi na yun. Yung ligaw na gabi. Kasi po itong bakante na to, tataniman ko ng kalabasa. Puro kalabasa. So yan. Siguro mataniman ko to next, itong after ng July 15 siguro. Kasi tatabasin ko pa yan eh. Yung kasi pong gulok ko, yung kawit na pinantatabas ko, walang puluhan, nasira. Kaya pupuluhanan ko pa o bibili ng bago. Ayan. Ito guys, langka, tingnan natin. Dito ako kasi kumuha ng tatlong hinog eh. Tingnan natin kung hinog na. Ah, malapit na. So guys, tingnan natin yung saba. Oh, ayun, ang bunga ng saba. Hindi pa pwede. Payat pa. Ang buko guys. Ayan. Ayun, may naiwan pa dun sa may laman. Dalawa. Yun ang kukunin natin guys. Ito guys, buko muna tayo. Kasi napagod. Ito yung inumin natin. Ah, sarap guys. So delicious guys. Sarap. Ito yung buko guys. Ayan. Ang laman niya sakto lang. Sarap. Almusal ko guys. Buko. Grabe sarap guys ang buko. Bagong pitas. Yummy guys. Pwede na itong almusal. So yun guys, tanim tayo ng pinya. Ito guys, dalawang ganito itanim natin. Ganito lang magtanim guys. Ayun guys, apat na puno yan guys.
Apat na puno. Ayan guys, yung pang-apat. Ito guys, kasi ito lugar na to, binabahayan. Ayan. Maabot po sa may nyug na yun, yung baha. Yan. Maabot sa nyug na yan. Yan doon, nalubog po yan. Siguro guys, maganda rito ano, itanim. Kangkong guys. Maganda rito. Ngayon tag-ulan. Yan guys, linis tayo dito. Taniman natin ng ano. Sobrang kapal kasi ng mga damo guys. Kapagod guys, bukas naman.